Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. At sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana huwag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Pagpatuloy niyo po lamang ang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. Ang Diyos na po ang bahalang maggagabay sa inyong lahat. Sa mga, sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe, like and share at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga isusunod kong mga video. Pagkakaloob ko po sa inyo lahat at ituturo po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman sa panggamot sa spiritual, physical na karamdaman at lahat ng mga panggamot na mga orasyon. At dito po lamang matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang at palagi po ninyong isapuso't isipan, panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hinigap po sa hirap ng buhay. At ito'y malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong ginagawang kabutihan. At ipagkakaloob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos ang mga makapangyarihan sa lahat. Uh, bago ko po umpisan po, uh, shout out po sa inyong lahat. Ang i-share ko po sa inyo ngayon po ay yung kapangyarihan ng Credo in Unum Deum, Hiwaga ng Pangasinan. Uh, ito po ay number one po itong gagamitin pag ikaw ay manggagamot.
Sa mga baguhan po na ngayon lamang po nakatuklas ang aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, uh, ito po ay napakabisa po ito na gagamitin nyo bago manggamot. Sa mga nagde-devotion na po, mag, may poder na po, ito rin po na the best po na gamitin po sa panggamot. Kahit na baguhan po dito, pwede pong usalin to. Uh, sa mga baguhan po ay magdasal po ng isang Ama Namin, ang Panginoong Maria, saka sumasampalataya, ay isunod po ito bago manggamot po. Kaya i-share ko po sa inyo. Uh, napaka bisa po ito na magagamit po sa panggamot. Pangkalahatan po ito. Uh, uh, kumpleto po ito na dasal po. Hindi, hindi ka po basta-basta po dito makukuhan po ng mga masasamang elemento, masamang loob, mga galing kadiliman, hindi pa basta-basta po pag inusal mo to. Kaya pakaingatan po ito ang aking binabahagi. Magagamit po, pangkalahatan po ito, yung uh, Credo in Unum Deum. Uh, usalin ko po. Credo in Unum Deum. Credo in Unum Deum Patrem Omnipotentem Factorem Caeli et Terrae Visibilium Omnium et Invisibilium, Invisibilium et in unum Dominum Jesum Christum Filium Dei Unigenitum et ex Patri natum ante omnia saecula Deum de Deo lumen de lumen Deum verum de Deo vero genitum non factum consubstantialem Patri per quem omnia pacta sunt qui proper nos homines et proper nostram salutem descendit de caelis et incarnatus et de Spiritu Sancto ex Maria Virgine in homo factus est crucifixus etiam pro nobis sub Pontio Pilato passus et sepultus est et resurrexit tertia die secundum Scripturas et ascendit in caelum sedit ad dexteram Patris et iterum venturus est cum. Uh, may kadugtong po dito. Uh, po.
Uh, Gloria iudicare vivos et mortuos cuius regni non erit uh, finis et imperitum in Spiritum Sanctum Dominum et vivificantem qui ex Patre Filioque procedit qui cum Patre et Filio simul adoratur et congru conglorificatur qui locutus est per prophetas et unum sanctum catholicam et apostolicam ecclesiam confiteor unum baptisma in remissionem peccatorum et expecto resurrectionem mortuorum mortuorum et vitam venturi saecula. Amen. Usalin po ng isang beses lamang po. Uh, usalin po lamang po ng isang beses lamang po ito. Napakabisa po ito na usalin bago manggamot po. Ito po. Ito po yung kadugtong po. Uh, usalin ko po ulit. Uh, Credo, credo in unum Deum Patrem omnipotentem factorem caeli et terrae visibilium omnium et intervisibi in indivisibilium et in unum Dominum Jesum, Jesum Christum Filium Dei unigenitum et ex Patre natum ante omnia saecula Deum di Deo lumen di lumini uh, Deum verum di Deo vero genitum non factum consubstantialem Patri per quem omnia uh, facta sunt qui proper nos hominibus et proper nostram salutem uh, descendit de caelis et incarnatus est de Spiritu Sancto ex Mariam Virgini et homo factus est crucifixus etiam pro nobis sub Pontio Pilato passus uh, et sepultus est et resurrexit tertia die secundum Scripturas et ascendit in caelum sedit ad dexteram Patris et iterum venturus, venturus est cum uh, Gloria iudicere vivos et mortuos cuius regni non erit finis et in spiritum sanctum Dominum et vivificantem qui ex Patre Filio qui procedit qui cum Patre et Filio simul adoratur in congreficatur qui locutus est per prophetas is unum sanctum catholicam et apostolam apostolicam Ecclesiam confiteor unum baptisma in remissionem peccatorum et expecto resurrectionem mortuorum et vitam venturi saecula. Amen. Ito po inusal po sa isang beses lamang po. Kaya inusal ko po para uh, maintindihan nyo po. Pasensya na po kayo kung medyo na bubulol-bulol pa. Uh, kaya na po kayo, unawain nyo na lang po. Uh, ito po yung napakabisa po na bago ka manggamot. Kahit na may nagdi-devotion na po, uh, ito yung number one po ito na kumpleto po ito. Kaya ibabahagi ko po sa inyo para malaman po ninyo. Kahit na to bago kayo manggamot po, usalin nyo na lang po uh, kasi hindi basta-basta po ma-memorize po ito, mahaba-haba. Uh, pag gumagamit po kayo nito ay taimtim po sa puso, uh, gumagawa po kayo ng, uh, nagbabanggit po kayo ng orasyon. Ito yung number one po ito, pangkalahatan po ito. Ito po yung sikreto po na uh, uh, kon po ito bago ka manggamot. Kaya ipapagkaloob ko po sa inyo, magagamit po pangkalahatan po, kahit uh, gamitin po sa ritual po ito, magagamit po nyo ito na uh, pangkon po ito, pangkalahatan po na protection sa sarili, sa uh, bago manggamot. Number one po ito. Ito po kadungtong po ito. Ito po yung una po. Uh, ito po yung una. Tapos, uh, sana po pakiingatan po, i-screenshot na lang po para uh, ma nyo po, makopya nyo po. Uh, magagamit po nyo ito uh, pang araw-araw. Ito po. Tapos ito po, uh, screenshot nyo na lang po.
Uh, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po naintindihan po niyo aking uh, ito ay magagamit po bago manggamot. Ay i-share ko po sa inyo. Sa mga baguhan po, uh, magdasal po ng isang ama namin, ang Panginoong Maria, sumasampalataya, isunod po ito. Dapat po may panlinis din po kayo sa sarili para kasihan po kayo ng Diyos na makapangyarihan bago kayo magkuhan po ng mga orasyon. Pagkakaloob ko rin po ang Anima Christi po sa inyo para makukuhan po nyo. Magagamit po nyo. May i-share ko po sa inyo na magagamit po nyo sa mahal na araw. Pagkakaloob ko po sa inyo para uh, may ganahan po kayo sa akin na magagamit po ninyo sa pang-araw-araw. Pagkakaloob ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman dito po sa Hiwaga ng Pangasinan. Kaya dapat po uh, huwag pong makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon. Maraming salamat po sa inyo lahat.